Gab-i sa inyo, mga idol. Welcome to my channel, welcome to my vlog. Ari kami gali subong. Si Inday, oh.
Manapla naglagaw, idol. Ari kami sa plaza sang Manapla, nagalagaw-lagaw, mga idol.
Ara si Myra, mga idol, oh.
Ari kami di gali subong sa plaza, mga idol, kay kamingaw gid sa balay, naglagaw-lagaw lang kami di.
Okay, mga idol, ari kami subong sa Welcome to Plaza in the Manapla. Welcome Manapla in the Plaza. Kita ko ang palibot, mga idol, sang plaza sang Manapla diri sa amon sa Negros Occidental. Amo ni sa mga idol ang katahom sa mga Christmas tree nila nga ginpamutang. Usa ka mga tahom kay naglagaw-lagaw kami, ginagagad si Inday kag si Myra nga malagaw. Na, amo ning ila di nga court, mga idol, oh. Ang stage nila amo to. Nan. Simple lang ang amon di nga banwa pero nami lantawon. Nan, amo ni katahom di, mga idol, sang amon nga plaza sang Manapla. Manapla, Negros Occidental. Ara si Inday, mga idol, oh.
Hello, mga idol.
Gin-ano yang bata? Si bibi namon.
Baby, idol, oh, gindala man namon ay, mga idol. Kay daw kamigaw ito sa amon balay, mga idol, naglagaw kami di sa Manapla.
Okay. Ito akong view, mga idol, sa kay Inday, oh. Nan, ara si Inday sa dalom sang star. Myra. Ara si Myra, mga idol. Happy gid si Myra sa iya nga lagaw-lagaw diri sa plaza sang Manapla.
Happy, happy.
Nakita nyo, mga idol, ang
Mga idol, and happy, ay, Merry Christmas na gali sa inyo, mga idol. Happy New Year sa inyo tanan-tanan, mga idol.
Duha tingog mo, day, kay inay, day, way ta da mic, way ta da madalang mic.
Merry Christmas na gali sa inyo, mga idol, and Happy New Year da sa inyo tanan-tanan. Halong gid kamo da.
Okay, bo mayo, mayo subong sa mood ni Myra ta, mga idol, oh. Nan. Nakita nyo, mga idol, ang sa Plaza in Manapla. Oh, dala. Tapos ang lang video ko, ah. Ari may nagkadto isa namo nga followers di, mga idol. Nakita ya kami di, mga idol, oh. <laughs> Amo na di sa ang plaza sang Manapla. An, nakita nyo na, mga idol. Sa diri ko na lang tapuson ang amon nga video. Kay may mga pa-picture sa amon, mga idol, ah. Nakita kami ka followers namon. Okay. Thank you, thank you, mga idol. Welcome to my channel, welcome to my vlog. Sa wala pa gali naka-follow sa amon channel, paki-follow na ang amon nga channel, mga idol, para updated kamo sa amon nga mga upload nga mga video. Thank you very much. God bless inyo tanan-tanan. Shout out sa amon mga followers, solid supporter. Thank you very much, mga idol.